Happy birthday to you. Louder. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Kami ngayon.
Birthday niya, birthday.
Ay, nakalimutan.
Kami na iyo kalimutan.
Sama ka kay Ninong J B.
Oo naman, naka-Jollibee.
Naka-Jollibee si Baby Raezen.
Eh, sa init yan.
At ang damit niya po sa ano, ah, naka-Jollibee si Baby Raezen namin.
Jollibee na eh. Naka-Jollibee na yan eh. Nasaan ang sombrero? Nasaan ang sombrero mo?
Mm-hmm. Mamaya. <laughs> Suot natin mamaya.
Koki
Ano? Ito na po kami. Papunta na po kami ngayon.
Bye bye
Doon po ang birthday ni Raezen.
bye. Bye.
Mamaya pa yung mag-iingay. Mamaya pa. No?
Buhat siya ng Ninong J B niya.
Nandito na naman itong mga ito, ha?
Umistop lang kami sandali. May bibilin lang.
Andito na naman itong mga to.
Kasi naka-baby. Oh, naka, ano siya, naka-costume ng ano, Jollibee.
Jollibee, dito na tayo sa Jollibee. Oh, ay, ano na naman nangyayari?
Tahimik siya, oh.
Ano na namang meron?
Tahimik ang baby namin, oh.
Hmm. Sabi niya, ano na naman ang meron?
Adi meron?
Nakatingin lang siya.
Anong meron?
Si Jollibee, oh.
Si Baby Jollibee. Si Baby Jollibee. <laughs> Si Baby Jollibee kami, ito. Ah, si Jollibee. Ayun daw si Jollibee.
Ayun, ayun daw si Jollibee.
Oh, ayun daw si Jollibee.
Oh, tingnan natin siya.
Ay, <laughs> let's go. Dito tayo sa loob ng Jollibee. Yippee, yippee. Napabukas.
Ganda naman ng sunglass mo, kid.
Nap Ate, ate.
Nasa loob na po kami ni Jollibee. Opo, dito po magse-celebrate ng one year old ang aming baby. Sobrang saya. Ang bilis ng panahon, isang taon na kagad siya. Nagugulat siya <laughs> sa mga nangyayari. Hindi niya akalain na yan, dyan namin isi-celebrate ang kanyang birthday. Super happy ang aming baby. Masaya ang lahat. Lalo na yung mga kids, super happy talaga. Kasi makikita nila si Jollibee mamaya. Pati yung baby namin, oh. <laughs> Tuwan-tuwa yan. Mag-i-start na po ang birthday party ng aming baby.
Tapos sa ating opening prayer to be led by Nana. Happy birthday to you. Louder! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. At Ilan taon na nga po ba si Raezen? One. At dahil po one year old na si Raezen, bigyan po natin siya ng one big clap. So sabay-sabay po tayong lahat. Ready? One, two, three, and go! One! At para sa mas marami po pong birthday party ni Raezen, mas marami palakpakan pa po dyan! Yay! And syempre, Mommy, Nanay Liza, parang pansin natin kasi medyo maaga pa, marami pa pong inaantok. So this time po, si Jollibee po ay naghanda po ng Energizer para sa ating lahat. Okay? So para po sa ating Energizer, pakitaas daw po muna ang mga dalawang kamay. Pakitaas daw po dalawang kamay. Tapos po, paki-form po ang mga kamay na parang tuka ng manok. Yan. Tapos po, i-close open natin, kids, four times. Ready? One, two, three, four. Next step po natin, yung arm po natin. Paki-form po parang chicken wings. And then, ifa-flap po natin four times. Okay, ready? One, two, three, four. And for our next step, pakibend po yung mga knees. Bend your knee. <laughs> Bawal ako dyan. <laughs> Okay. Si Lola kaya pa. Bend your knees, then shake your hips four times. Ready? One, two, three, four. <laughs> Yan. At syempre po para sa ating last, one, two, three, and four. Okay, so this time po, sasabay muna tayo sa ating counting. So, okay, pakitaas daw po muna, dalawang kamay. So ngayon po, Nanay Liza, tignan po natin kung sino yung hindi sasayaw. Kasi sabi po sa unahan. <laughs> Okay? Ay, nanay ah. Nanay, ay, game na game si nanay. Nanay, okay, taas po dalawang kamay. Sabay tayo, Liza, parang pansin natin kasi medyo maaga pa. Marami pa pong inaantok. So this time po, si Jollibee po ay naghanda po ng Energizer para sa ating lahat. So this time po, sasabayan na natin with music to the tune of Chicken Dance. One, two, three, four. One, two, three, four. Shake, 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 shake. One, two, three, four. One, two, three, four. Shake, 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 shake. Yay! Maraming salamat po. Other side boys, yung another player natin na tatlo. Dito tayo mapapwesto. Ayan, dito po.
Si ano, si Ate Elaine.
One line. Ma'am Elaine. One, two, apat pa. So, okay. Yung isa pa naman po, sino, one line po, straight line. Dito po sila sa loob. Yan. Start. Para po sa ating first game, syempre i-explain po natin ito. Ito po yung tinatawag natin Royal Diary. Kung napapansin niyo po, meron na po kayong mga cards dyan sa sahig. Yan po yung mga sagot sa tanong po na nakahanda po dito sa amin. So, pag nahanap niyo po ang tamang sagot, ang gagawin lang po, kahit sino po sa member ng grupo niyo, sino po ang pupulot, kukunin lang po yung card, tapos po tatakbo sa unahan. Paunahan po, iikot ng isang beses. Pagkaikot po ng isang beses, o ocho-ocho po kayo ng tatlong beses. <laughs> Ayan.
Nakakalamang si Elaine dito.
Okay, ocho ocho tayo. Pagkaikot, ocho ocho. One, two, three. Yes! <laughs> Bata pa. Dalawa lang kaya. O, sige.
Silen, mag-birthday tayo, kaya kaya mo yan.
Okay. Okay. Pagka ocho ocho, uupo po. Pagka-upo, itataas at isisigaw po ito. So, ganun lang po. Ayan na sila, nagbe-brainstorming na. Nagpaplano na sila. Okay. So, start na po tayo. Ito po ay first five points. Teka lang, magpipicture lang daw sila. <laughs> Okay. Na, pinaupo na si Mommy. Opo, magpe-play muna si tama sagot. Okay.
Ah, may price daw yan, sabi ng ate ko.
Ikot, ocho.
Oh, french fries.
Yes, may prize. French fries. <laughs> Okay. Si baby po ah, baka ba ano si baby? Okay lang? Okay, ready na po ah. Ang strategy natin dyan kung sino yung makakita ng sagot dampot agad para po makapuntos tayo agad. Okay, first five points para po sa ating first question. Saan? Teka lang po, parang sabotahe ito. <laughs> Hindi sila makakatakbo. <laughs> Okay, saan ginagamit ang sintas? Go! Saan ginagamit po? Upo, ikot, two, three, upo! Ay, at dahil dyan, practice pa lang po yun. Okay. <laughs> Practice lang yun. Gawin natin kung magaling na. Okay, nakuha naman. Okay, practice na yun ah. Walang puntos. Ito na po ang ating first true question. Bukod daw po sa singsing at kwintas, saan niyo daw po pwedeng ilagay bilang palamuti ang brilyante? Saan ilalagay ang brilyante? Go, mga takbo! Sige! Ocho, oh yes! <laughs> Ano po tama sagot? Yes, Mommy. <laughs> Huli na na nakita, naka ocho ocho na. One point! Okay, next question po natin.
Sabi ko na, nakakalamang si Eileen eh.
Next, lahat po tayo maghanap ng sagot. Okay, next question po. How many days are there in a week? Ilan araw? Okay, dahan-dahan lang po. Ah. Okay. Nanay, sino po ang nakita niyo unang umupo?
Parang siya?
Ito no?
Sino, sino, sino?
<laughs> Si Ma'am. Okay, two points para sa kabilang team.
Sino ba nakita mo? Si ano, di, ano, si Kumaricar?
Seven. Okay, next question po natin. Tignan po natin maigi kung sino yung mauuna. Okay? At paalala, ang ocho ocho po ay tatlo. <laughs> Okay, next question po natin. Saan?
Saan?
Oh, wala pa po. <laughs> Wala pa. Tayo lang tayo mga ate. Tayo lang po kayo mga ma'am. Tayo lang. Wala pa po. Oh, masyado mga competitive to mga girls natin. Okay. Butterflies are attracted to what? Asan po yung attracted? Okay. <laughs> What? Ano yung sagot? Flowers!
Mahina, hindi daw nila, hindi raw nila naintindihan.
Hindi nila narinig. Oo, pero yung kabila naman narinig. <laughs> Okay, three points. Okay. Naku po, hahabol sila, ma'am. Okay, may two points pa para makahabol. Okay, next question po natin. From Caterpillar to... At takbo na, ma'am! Bilis! Okay, ayan na, ma'am. Butterfly! Parang si ma'am din ang lilipad. Okay. <laughs> Okay, one point. Okay, very good po sa kabilang team. Nakakahabol po sila. Next question po natin. Ito po ay paniniwala. O baka ba, baka makapuntos na. Paniniwala. They are also believed to be the messengers of God. Ano po yan? Ano yan yung kanina? Ayan na. They are also believed to be the messengers of God. Ano po ang sagot?
Messenger?
Ha? Hindi sure si Ma'am. <laughs> Okay. Five, four, ocho, ocho, mami. One. <laughs> Ano po ang sagot? Mali po, mali, steal! Steal po tayo, steal! Ayan na, ma'am! Takbo niyo na, ma'am! Itakbo niyo na yan. Okay. <laughs> Ano po ang sagot?
Palace po.
Wrong! Okay, steal po tayo, steal! Takbo! Takbo po! Oh, ocho, ocho. Yes! Ano sagot? Brush. Paano naging messenger ang brush? <laughs> Okay, ma'am, itakbo!
Butterfly, butterfly.
Ikaw! One, two, three! Wala po ako nakita umocho-ocho.
Ah, dali, dali.
Oh,
One, two, three.
ano po ang sagot, ma'am? Butterfly! Okay. Ano po puntos nila, ma'am? Two points, three points. Okay, nakahabol sila. Parang ang dami natin nasagot doon, no? <laughs> Butterfly po ang tamang sagot. Okay, next question po natin. Next question. Sleeping Beauty is a what? Takbo na! One, two, three! Sino? Nanay, sino unang
Kayo, sino ba nakita niyong nauna? Kasi ako napalingon yan. Ako tinatanong ni host kung sino daw yung unang nauna dyan sa mga pamangkin ko na yan. Eh, ang problema, napalingon ako, hindi ko po napansin. Kaya inulit-uli ang game. Ayan o, nagre-react yung, ano, yung tatay.
Wala nakita eh.
question?
Hindi ko nakita eh.
May nagkamali dito. <laughs> Okay, next question po natin. Next question. Okay, letter G is the blank letter in the alphabet.
Tignan niyo, oh, natulala yung kapatid ko, yung naka-duster, tsaka yung dalawang pamangkin ko, hindi nakapag-react. <laughs> Hindi nila nakuha kung ano yung sagot. Sabi ni Miss Host, magsisali po kayo, kasali po kayo. <laughs> Natawa na lang kami lahat kasi hindi sila talaga gumalaw.
Ma'am! Sumali kayo, ma'am.
Next question. Okay, so this time po, four points na yung kabila, yung kabilang team is two points. So dahil dyan, lalagyan po namin ng twist. Itataob po natin yung mga cards. This time, eh, shuffle natin. Kasi kinabisado, <laughs> kabisado na rin makakahabol pa rin tayo. Four points, two points, konti pa yan, makakahabol pa tayo. Okay, next question po natin. In Fairy Tale Land, sa aming pong isang team, sa Princess Team, si Fairy Tale Land, and si Twirlie at si Hetty po ay isang, ano po yan? Nakikita niyo na yung kanina pa. Ano po si, <laughs> yes! Ano po si Twirlie and Hetty? Okay, okay. Yay! Three points! Tignan mo nga naman kung nakahabol pa sila. Okay pa ba ba? O hinihingal na? <laughs> Yung pala ba napagod na ka na kayo? <laughs> Okay, next question po natin. Next question. Ilang duwende meron sa pwede sa ito? Ilan po? Ilan po? Okay, kita-kita natin. Unang-una ka na lumaban na siya. Seven! Okay. So this <laughs> okay, this time it's a tie. All four na tayo. All four na. One point na lang. Dito na po natin malalaman kung sino po ang panalo. So, pabilisan na lang pong mag ocho-ocho. <laughs> Okay, next question po. Next question. Where can you find a door? Saan po makikita ang door? Ayan na. <laughs> Okay. One, two, three. Ano po? Ang tamang sagot. Yes. Okay, may panalo ng team. Palakpakan naman po natin sila. Thank you so much. At dahil sa exhibition, exhibition, third player, dribble, dribble, exhibition. Mabilis tayo na, mabilis. Dribble, last player, dribble, dribble, exhibition, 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 dribble, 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 dribble. Second player, shoot the balloon. Okay, ganun lang po. Ha? Practice lang ulit. Practice lang ulit. Okay. Kuya, wag natin ibabato ha? Hahawakan niyo po yung logo. Okay, ready na tayo. Ito na po ang ating start. Second player, dribble, dribble, exhibition, exhibition. Third player, dribble, dribble, exhibition, exhibition. Ayan.
Grabe, sobrang happy talaga ng time na yan. O, di ba? Pati mga boys, girls talagang nakiisa, nakipaglaro at nakipag-party-party sa birthday ng baby raezen namin. Super happy po talaga. Dun sa mga babae kanina ang nanalo, congratulations po. Ang saya-saya naman talaga. Dahil po sa inyo, sumaya ang birthday ng baby raezen namin. Salamat po sa lahat ng mga nagpunta. Ayan, mga boys naman ngayon ang naglalaro. O, nakita niyo naman, sobrang happy din nila. Talagang in-enjoy nila yan kasi yan time na yan talaga nilaan namin para sa birthday ni Baby Raezen. Super happy. Ayun yung daddy niya, oh. Oh.
<laughs> Buti nakisali. Kasi minsan ayaw niyan, mahiyain yan eh. Sobrang mahiyain po talaga nilang dalawa. Mm. <laughs> Natatawa-tawa pa sila. Oh. Ayun, galing! Grabe, hindi nagpatalo yung mga boys. Oh, sobrang saya. <laughs> Grabe yung tawa hanggang tenga eh. Tuwan-tuwa eh.
Second player, exhibition, exhibition. Third player, shoot the balloon! Third player!
Ang laki po ng price niyan. Opo, isang sundae lang na chocolate. <laughs> O, diba? Ang galing, sobrang happy. Todo ang ngiti. Ang saya-saya ng lahat. Bali po yan, um, kami lang ng buong family ko ang nag-celebrate ng baby, ng birthday ng baby raezen namin. Wala po kami ibang in-invite, kundi parang reunion na rin po namin kasi yan ng family namin. Minsan lang kami magkasama-sama lahat. Kaya ayan, kami-kami lang po ng buong family ko. Di ba ang saya? Yung mga asawa ng pamangkin ko, asawa ng mga kapatid ko, ayan, yung mga pamangkin ko, lahat. Wala po kami, kami lang talaga, hindi kami nag-imbita. <laughs> Kami, kami lang po talaga ng sob-, talagang sobrang happy. Talaga wala akong masabi. Grabe. O, di ba ang saya? Pag buong family lang muna.
Get the second player, takbo! Ikot! Okay. Is, paunahan niya, Mami. W W W. Ma'am, kapit na, ma'am! Ma'am, takbo na, ma'am! Takbo na! Spell! Okay. W W. Ma'am, takbo na, ma'am! Takbo na, ma'am! Okay. Spell, ma'am! W W. Last player, get the balloon! Ikot, ma'am! Ikot! Spell! W W. Putukin mo na, ma'am! Sige! Ay. <laughs> Okay. Sige po, ma'am. Okay lang. Putukin niyo yan. Hindi na. <laughs> Putukin mo na, ma'am. Last na to, ma'am. O, para kay Raezen. Puputukin natin. Tumatagal daw po, pababa ng pababa. Pag may nagkamali, ulit. Pag hindi po sabay-sabay, ulit-ulit. Okay? <laughs> Kaya, bago sumayaw, dapat sumay sa malakas na palakpakan naman dyan. Ready tayo? Forward ka, sir. Konti lang. Forward ka po. Okay na kami. Ready na tayo. Okay, ready.
Dahil talo ang mga boys, ayan ang parusa nila. Pinasayaw sila ni Host. O diba? Tatawa-tawa pa sila. Sobrang <laughs> ay, nag-i-enjoy talaga sila ng sobra.
Hindi gumulong. Ay, masakit ba? Kahit ganun-ganun lang. <laughs> Okay, ulit tayo and go!
Grabe oh, hindi talaga sila tinantanan ni Host oh. <laughs> Buti na lang game mag-ano, sumayaw yung mga pamangking ko. Yan, yan tatlong yan, pamangking ko yan.
Yung naka-blue naman, asawa ng pamangkin kong si Maris, ayan si Mark. O, di ba nakakatuwa? Masakit ang kanyang tuhod, ay sumayaw. O, nakaligtas siya sa sayaw. Talo na, pinagsayaw pa ni Host. <laughs> Pagkatapos niya nagsusumbong sa akin, pinahirapan daw sila ni Host. Pasaway.
Hirap talaga.
Pag natatalo eh, no? May parusa talaga. Puro buti na lang, game sila. Meron naman silang prize dyan.
Louder! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. At syempre, lahat daw po tayo, sabay-sabay po natin isigaw, Happy birthday, Raezen! In one, two, three, go! Happy birthday, Raezen! Palakpakan po natin once again si Raezen. Thank you, Nanay. Pwede sa Jollibee. Isama po, Raezen! Ready, one! And, uh, gift ni Jollibee. Wow! <laughs> Okay. Kaparehas mo daw, parang ikaw
Magsasalita si Jollibee para sa aming baby Raezen. Birthday wishes ni Jollibee sa aming baby. Super happy. Kitang-kita niyo naman po, nakakatuwa. Hindi siya natatakot kay Jollibee. Talagang tumititig pa siya.
po ng birthday wishes para kay Raezen. At ang sabi po ni Jollibee, lahat daw tayo. Ano yon? Lahat daw tayo ay magbibilang. Kung ilan po yung wish ni Jollibee para kay Raezen. Okay? So lahat daw po ay bibilang yung malakas. Ready? One, two, three, bilang! Four lang. Apat lang po yung daliri niya. Four lang. Four lang, oh. Four lang. Wala yung isa eh. Naputukan. <laughs> Oo, ng New Year. Okay. At um, dapat lang na Jollibee. One, two, three, four. Bakit pa apat lang? Ay, eto pala. <laughs> Nasa paa, isang buo. Okay. At ang first wish ni Jollibee para kay Raezen, na si Raezen daw po ay lumaking. Hulaan po natin. Ano po yan? Matalino! At syempre daw, ano yan? Mapag, oo, masipag mag-aral. Yung ba yun? <laughs> Bago-bago na. Okay, kay Raezen na si Raezen daw po ay lumaking. Ano daw po yan? Uy! Medyo malayo. Malayo. <laughs> Ano baseball? Naging baseball ba? <laughs> Malayo ang marating.
That time, tuwan-tuwa ako sa baby Raezen namin. Nakakatuwa siya. Talagang nag-enjoy siya ng sobra. Kita niyo naman, oh, diba? Hindi siya naglilikot. Sobrang happy siya. Nakikita ko talaga tuwan-tuwa siya. Yan. Ulitin ko po, maraming maraming salamat po sa mga nagpunta sa birthday na aming baby Raezen.
Ini-enjoy ni Jollibee talaga, oh. Pinasasaya niya yung aming baby Raezen. <laughs> Nagsasayaw-sayaw siya. Sinasayaw niya yung mga bisita namin. O, di ba? <laughs> Ang saya. Tuwan-tuwa yung mga bisita namin. <laughs> Talaga nag-enjoy sila. Di sila nainip. Talaga grabe yung tuwa nila ng time na yan. Maraming salamat sa mga kamag-anak ko na nagpunta. Hmm, nakakatawa ang baby namin, oh. <laughs> Sinasayawan siya ni Jollibee. Tuwan-tuwa siya. Hindi siya natatakot kay Jollibee. O, di ba kahit na nilalapitan siya ni Jollibee. Tignan niyo yung ano namin, baby Raezen namin. Tuwan-tuwa siya dyan. Napapatayo sa sobrang tuwa kay Jollibee.
Once again, let's give it up to Jollibee. Natawa siya sa bulkan mo. Alam mo, sumasama na tayo, Jollibee, sumasama. Once again, let's give it up to Jollibee! Palakpakan naman po para kay Jollibee! High five! Okay, at this time po, Nanay Liza, samahan na lang po rin natin si Raezen. Dito po tayo sa unahan. Siyempre po, kung kanina nga po narinig na natin yung mga birthday wishes ni Jollibee, konting katahimikan lang daw po muna. So this time po, pakikinggan po muna natin ang wishes ni Nanay Liza. Nanay Liza, wish niyo po para kay Raezen.
Ang wish ko sa baby Raezen namin, um, lumaki siyang mabuting bata. Kanyang mga magulang, kay nanay tsaka kay tatay. Um, mahal na mahal namin ang baby Raezen. Sana makapagtapos din siya ng pag-aaral. Maging mabuting bata at may takot sa magulang. Thank you po. Thank you po sa lahat na nagpunta.
Palakpakan naman natin.
Thank you po. Sana nag-enjoy tayong lahat para sa family.
Masyado ka naman nagtampo. Parang ikaw, ikaw, hinawakan niya yung puwet mo. <laughs> Nahipuan ka na, hindi mo pa alam. <laughs> Yung bata, hinawakan daw yung puwet. <laughs> Oh, puwet daw, oh, puwet. Okay, dito na tayo. Ubos. Okay, picture na lang po tayo Dito sa gitna, Mommy, Nanay Lisa and Jollibee.
So, ayan, bigay naman tayo ng mga giveaway para sa mga kids. Yan ang inaabangan ng mga kids tsaka ng mga nanay, yung giveaway. O, diba? Para merong souvenir. Kahit naman ako, pag ako pumupunta sa mga, mga birthday, birthday yan, um, inaabangan ko rin yan, yung mga giveaway na may birthday. Ay, ito, ito ang aming baby Raezen. Oh, siya na nag-aabot ng giveaway niya para sa mga kids. Happy, happy! Masayang masaya po ako. Maraming maraming salamat. Walang katapusan pa. Ulit-ulit ko po sinasabi sa inyo. Thank you so much po sa lahat. Ayan, happy po ang lahat. Maraming salamat po. Ayan. Ulitin ko po ulit, paulit-ulit. Maraming salamat po sa lahat ng mga kamag-anak namin na nagpunta. Thank you so much po.
Nandito na po kami ngayon sa ano, loob ng kotse. Tapos na yung party ni Raezen. Sobra kami nag-enjoy. Di ba kapatid na? Nag-enjoy tayo ng sobra.
Yes, happy.
So ayan, end na namin tong aming vlog. Thank you so much po sa pagsama sa aming birthday ni Raezen.